Hello guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is your guest, Mama Channel, of Peter Rose Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um, Archangel Michael messages for the sign of for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos of Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig nag-umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the message sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Aries. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mga hagilap? Archangel Michael messages. Give me an information po, no, for the sign of Aries. Okay. So there's something na guarded and protected. So maaaring ginagabay at pinoproteksyonan, pinoproteksyonan ka ng ating gabay. Na maaaring nandito si ating Archangel Michael para gabayan ka sa lahat ng gagawin mo, sa lahat ng mga desisyon na gagawin mo, no, pinoproteksyonan ka sa anumang uri ng mga bagay na makakasama sa iyo, no? Or makakapagpinsala sa iyo. And there's something go forward fearlessly, na kailangan mo magpatuloy na walang kinakatakutan, no, na walang pinapangambahan, na kailangan magpatuloy ka sa, na alam mong kaya mo, na alam mo na, na wala ka nang uh, iniisip na ibang tao, no? Na parang um, laban na laban ka na, no? Ganon. And this something is be, be gentle with yourself. No? Patawarin mo yung sarili mo o huwag mo masyado pinipressure yung sarili mo sa isang bagay. No? Kung um, gawin mo siya ng may passion, may pagmamahal. No? Huwag mo pinipressure yung sarili mo. And there's a God is in charge, no? Nandito ang ating Panginoon, ginagabay at pinoproteksyonan ka, no? Nandito at gumagabay at nakatingin sa'yo. No, ano man yung mga bagay na gagawin mo, magre-reflect sa'yo. Kaya just being aware sa lahat ng gagawin mo, action and decisions. And this is something, use your imagination, you see the answer. No, gamitin mo ito ng intuition para makita mo lahat ng kasagutan sa mga katanungan mo. So let's see what is additional messages. With an angel spirit, paano natin ito hihimay-himayan at paano natin ito i-elaborate at ibibigay sa iyo ng pinakamensahe sa iyo ng ating gabay. Let's see. No, let's see what is additional messages.
There's something the Two of Swords, no? Kumbaga may mga bagay na, na parang nahihirapan ka mag-decide. No? Parang ayaw mong uh, mag-take ng action or anything na pa, kasi natatakot ka. No? Nangangamba ka. No? Kaya parang nahihirapan kang i-proceed to. So, ito yung sinasabi na kailangan lakas loob mong harapin, no? At kailangan mo mag-decide. And this is something the Three of Pentacles, na collaboration. Communicate clearly. So, kailangan mo makipag-usap ng maayos, wais, at ma, kumbaga listo, no? Kumbaga, there's something heart-to-heart to conversations, communication, socialize, no? Kailangan mo makipa, uh, kailangan mo ng, um, ng final na decision dito, no? Kung paano mo uh, pakikisalamuha, no? Or paka, pakikisamahan yung mga tao sa paligid mo. And there's a Queen of Cups, may um, emotional healing, na maging kalmado ka, no, pagdating sa emosyon. No, hindi mo naman kailangan na agarin or madaliin yung isang bagay. There is a tower moment, no, with a, something major changes. Malaking pagbabago rin na magaganap sa buhay mo. No, may mga bagay dyan na maaaring masira, may mga bagay na mawala, maglaho, or mabuo, depende sa situation. This is something the Queen of Wands, by confidence. So, kailangan lakasan loob mo, maging matapang ka, no? Alisin mo yung pag-aalinlangan at takot mo. And this is something the Four of Swords, something rest. No, ipahinga mo yung katawan lupa mo. No? Masyado kang nag-iisip. No? Nagkakaroon ka ng sleepless nights. What is the Two of Swords? Represent with the Six of Wands for victory is yours. So, some of you talaga magtatagumpay ka. Na may mga bagay na may sasakatuparan mo na. Na may magiging maganda na takbo ng sitwasyon mo at eksena mo. No? Magtiwala ka lang sa ginagawa mo. And this something the Six of Swords with the transition. Unti-unti ka rin dyan makakawala sa hindi maganda sitwasyon. Makakabangon ka din dyan, no? Makakapili ka rin ng mga taong alam mo makakasama mo for good. And there's a two of cups with a partnership. Na some of you guys, no, maging kalmado kapag sa pakikipag-usap, pakikipag-ugnayan sa mga tao sa paligid mo. No, hindi mo kailangan maging aggressive. No, pag-isipang mabuti yung bawat decisions. And there's an effort with the self-love, self-care. Kailangan mo alagaan yung sarili mo, mahalin ang sarili mo, disconnect from the world. No? Kung ito mga bagay na ito makakasira ng eksena mo, hindi mo kailangan makipagsiksikan dyan, no? Kailangan mong, uh, or hindi mo kailangan i-pressure yung sarili mo sa mga tao na yan. Eh, kaya be, be gentle with yourself, eh, no? Kaya kailangan na uh, matuto ka mahalin ang sarili mo. No? What is additional messages? And there's a Hangman. No? Baguhin mo na yung perspective mo, baguhin mo na yung mindset mo, no? Baguhin mo na yung mga nakagawian mo, nakasanayan mo, yung mga bagay na kailangan mo nang baguhin, kailangan lakasan mo ang loob mo. No, huwag kang matakot. No, huwag kang mag-alinlangan. What is the Four of Swords? Represent with the Three of Swords. Something pain, no? Some of you guys, no, maraming disappointment, marami kang nararamdaman struggles dito.
No, kaya hindi ka makatulog dahil kakaisip, no? And of course, ang dami tumatakbo sa utak mo, yun yung kailangan mo pakawalan, no? And there's a Chariot card. No, there's an action and movement and changes coming in for you. No, magkakaroon ng pagbabago, no, magkakaroon na ng unti-unting um, changes sa buhay mo, sa situations mo. No, magtiwala ka lang. No, unti-unti rin niya mag, uh, magtatagumpay. And there's a Page of Swords being curiosity. No, kailangan unawain mo, alamin mo lahat ng bagay. No? Para makaalis ka dyan, kailangan mo ng tamang pakikipagkomunikasyon. No? Tamang pakikipag-usap. No, there, there's an effort, maging mature ka, maging grounded ka sa mga gagawin mong eksena, no? Kailangan maging mature ka pagdating sa emosyon, no? Mas gawin, no, gamitin mo ng, ng utak to, no? Mind over heart. What is additional messages? There's a, the star card, something healing recovery. Makaka-recover ka na rin dyan sa mga nasira, mga nasayang. No? Ngayon, uh, mas tutukan mo yung sarili mo dahil may pag-asa pa na makabangon ka dyan. And there's a Four of Wands by celebration. No, unti-unti ka makakaranas sa mga celebration dito. Ganda ng sitwasyon. No, makakamtan mo na yung matagal mo nang hinihintay. Additional messages. Represent with the Page of Cups, no? Some of you guys, na tama ka ng hinala. Tama ka na nararamdaman. No? Hindi ka ililigaw nito dahil na, nakita mo ng kasagutan sa lahat ng katanungan mo. You have a vision and intuition and inner voice. No? Some of you baka nanaginip ka pa nga. No? And there's a Nine of Wands for slow and steady. Manatiling kalma, manatiling kalmado. Nandun ka sa kumikilos ka, yes. Pero kailangan hinay-hinay lang. No? Para walang aw sa pao. And there's a King of Swords, just stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsaserve sa'yo. Yung mga bagay na hindi makakatulong sa'yo. Maging mautak at maging mawais ka how to spend your money. No? How to defend yourself. No? There's a Two of Wands by choices. Pili mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo. No? Pili mo yung mga taong alam mo makakatulong sa'yo. No? There's something that said of wands, something burden. No? Maraming mga uh, pasakit, obligasyon, responsibilidad dito. Kaya kailangan baguhin mo na yung pananaw mo. No? Baguhin mo na yung iniisip mo. And there's a Five of Wands that request the Five of Swords, no? Magkakaroon ng patas na laban. May mga bagay na nagbibigay komplikasyon sa'yo dito, no? Ibig sabihin, meron talagang, uh, meron talagang uh, gumagawa ng hindi maganda sa, especially sa isip, ha? Sa utak ka tinatarget, no? Para uh, maging makakalimutin ka, no? Parang magulo yung utak mo, mawala ka sa focus, no? Mawala ka sa concentrations, ganon. No? Ginugulo nito ang utak mo. So, let's see what is additional messages tayo for finances and career, love life, at kalusugan. Alamin na natin yan, guys. So, let's watch this. Okay, let's see. What is additional messages tayo pagdating sa finances and career?
So there's something, guys, with the Three of Wands. Now there's a waiting for, so waiting for a ship, no? Kung may hinihintay ka resulta, document, papers, maaaring dumating na. No, pagdating sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo, kung may hinihintay kang pera, there's a possible na makuha mo na. And there's a strength with the confidence. So kailangan lakas mo loob mo, maging matapang ka. Now, alisin mo yung takot at pangamba mo. There's a Four of Cups. Not just reevaluate or analyze. So may mga bagay na kailangan pag-isipan. Na klaruhin, liwanagin. No? What is additional messages with an angel spirit? So represent, guys, with the World card. No, there's a something trouble, no, accomplishment, success coming in for you. Maaaring may mga bagay talaga na magtagumpay ka dito. Not the same time, there's Seven of Pentacles with a harvest moment. Diba? Talaga may pag-ani. No, naman yung mga bagay na hinihintay mo, naman yung mga bagay na gusto mo makuha, makukuha mo talaga siya. Not at the end of the time. Let's see what is additional messages with an angel spirit. And this is something, the Knight of Swords. Now, there's a success driven. Na may mga bagay na unti-unti ka rin magtatagumpay. Na unti-unti mo rin makukuha ano naman yung mga bagay na inaantay o hinahangad mo. Na pagdating sa finances, ito na hinihintay mo pagkakataon. Na some of you makakapag-travel ka na. No, or some of you may hinihintay ka pera, maaring dumating na. No, maaring mayroon kang mga bagay na ginawa, no, na maaring magdulot ng um, pag, uh, kumbaga, pagdagdag ng resource of income or finances, no? So, bibilis na din yung takbo ng iyong uh, pagkakaperahan. Pagdating sa love life, let's see. And this is something that is observed with the breakthrough. Now, there's something mental clarity na magliliwanag na rin sa'yo sa isipan mo na pagdating sa pag-ibig. And this is something the lovers. So, see, talaga magkakaroon ka ng love life dito, guys. No, maaari nga makilala mo na yung taong uh, makakasama mo for good. And there's a Nine of Cups, there's a wish fulfillment. So, may mga bagay na matutupad na talaga. No? Talagang inilaan talaga para sa iyo to. No, at the same time, this is something the Seven of Wands. Protection and at pangalagaan mo yung grounds mo. Yung relasyon, there's a death card with an ending and a new beginning. Na may mga bagay na tatapusin na. No, may mga bagay na magsisimula na. No? Kumbaga pagdating sa relasyon, may mga uh, may eksena dito na kailangan wakasan na tapusin na or either, kumbaga may bagong pag-ibig na papasok. And there's a Nine of Cups. See, there's something proposal, engagement, na maaaring magdala ng higher level of commitment. Nasa mo yung kailangan protection na uh, pangalagaan mo ang iyong kaligayahan. No? Pagdating sa kalusugan, so there's something, guys, with the Seven of Cups, something confusion, na maaaring naguguluhan ka sa nararamdaman mo. Oh, there's a devil card, no? There's a something, a black magic involved, maaaring may gumagawa ng hindi maganda sa'yo. Na especially with your, with your partner, with your asawa, with your husband and wife. And there's a good news. May magandang balita dito. No? May magandang balita dito na maaaring magdulot na magandang um, kalusugan sa'yo. No? There's a clear the boundaries. Linisin mo yung mga bagay na makakasira ng eksena mo. Yung mga bagay na alam mong hindi magsaserve sa'yo. And there's a Eight of Swords. No? There's a lot of toxic and negativities around you. No? Talagang May mga toxic at negative talaga sa paligid mo. And there's a magician. No, kumbaga, there's something deserves into reality. Ano man yung mga bagay na gagawin mo pagdating sa kalusugan mo, magre-reflect to sa'yo. Kaya kailangan mag-ingat ka, kumain ka na masusustansya, umiwas ka sa mga luho, bisyo, ano man yung mga bagay na makakasama sa kalusugan mo. Alamin na naman natin anong kaganapan sa buhay mo with the magical fairy messages, advice, request, a pick a card, yes or no. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. Okay, let's see. What is the magical fairy messages represent what? Now with the magical fairy messages, represent, guys. So there's a something with a flower power. No, magkakaroon dito ng um, ultimate healing powers. No, or either maaaring bigyan ka ng kalag, uh, kal, uh, magandang kalusugan, no, kagalingan, no, maaaring lumago, lumakas na ang iyong um, finances, and there's something pregnancy. Some of you, it's either magbuntis ka, or there's something, a blessing coming in. No? At the same time, there's something a walking away. May mga bagay na kailangan mo uh, pakawalan, no? Kailangan mo ng bitawan. At the same time, there's something, admit, to, admit your true feelings to yourself na kailangan mo tanggapin sa sarili mo. Ano man yung mga bagay na meron ka. Stop pretending, stop assuming. No? Kung ano man yung mga bagay na meron ka, kailangan ipakita mo yon. What is the yin and yang oracle card represent what? And this is something higher self. Now, there's something higher activations na maaaring nag-activate mo sa spirituality mo, realizations mo. No? Kumbaga, meron ditong lack and doubt. No? May pag-alilangan at pagdadalawang isip dito na kailangan mo i-set aside. No? Kailangan buong tapang at lakas ng loob mong uh, binibigay lahat ng tiwala. And this is something na transformations and of course, the trouble communications, no? Maraming mga magaganap na pagbabago dito sa buhay mo na magdadala sa iyo ng uh, a lot, a lot of adventure, no? A lot of messages and communications. What is the synchronicities represent what? Represent with a gentleness. So, sinasabi dito maging mahinahon, no, magdahan-dahan, or sinasabi dito kailangan atake mo demure, no, mahinhin. Not at the same time, this is something retreat, disconnect from the world, na kailangan mo na makawala sa mundong uh, ginagalawan mo na puno ng negatibo. And this is something you trust, no, kailangan mo pagkatiwala sa ating Poong Maykapal lahat ng mga bagay-bagay. Now, let's see what is the Romance Angel for a Mystic Love Oracle deck. Represent with uh, something unfinished business. Na meron mga bagay dito na hindi pa natatapos. No? And there's a music. Makakatulong ang music with a healing energy. Not the same time, this is something in new love. I told you. Na may bagong pag-ibig talaga magpapatibok sa pigang puso mo. May pag-asa pa. No? Hindi ka mabubulok ng uh, mapag-iiwanan ng panahon. Diba? Kumbaga may taong darating para mahalin ka. With an angel's number, represent what?
And there's an eight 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 with a personal power. Wow! There is something, a big money and big opportunities coming in for you. All that is good, pleasant in your life will be multiplied. Angel are sending this number to reassure you of the prosperity and well-being ahead. Your surroundings will treat you with um, admiration and respect. Use it for the greater good, no? Kumbaga, gamitin mo mga bagay na to sa ikabubuti mo, no? Kumbaga, magkakaroon ka ng spiritual abundance, no? Ka-, karangyaan, kasaganahan, no? At uh, maging maayos na kalusugan at maayos na kalagayan. With the Money Move Oracle deck. Represent with a home base. You see? Di ba? I told you, di ba, magiging maayos ang yung environment, paligid, not the same time yung, yung um, sitwasyong kalagayan. So let's see what is the part of the light represent what? What is the part of the light represent what? Represent, guys, with um, appreciate, no? I recognize the light in my life and focus my thoughts of the beauty within uh, around me. I give thanks for every little things that bring me joy, knowing that gratitude inspires more posi- positivity, surrounds by abundance. I am deeply grateful for all that I life has blessed with me. So see, marunong ka mag-appreciate dapat na mga bagay na binibigay sa'yo. No, ano man yung mga bagay na pinagkakaloob sa'yo. So let's see what is the what lies beneath with the future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Let's see. And there's something fake, fake friends, no? Hindi lahat ng mga kaibigan mo totoo sa'yo. No? Just being aware. No? Pinapaalalahanan ka dito. No? Marami kang mga plastic, mga um, impostor na kaibigan na nasa paligid mo. And there's a shadow work represent what? From the shadow work represent what? So there's something guys with avoidance, no? Confronting and progress. It's the key to see needs to avoid from front, but also to overcome it and thrive. So see, kailangan marunong kang humarap, no? Sa mga takot at pangamba mo. Hindi mo kailangan iwasan. No? Kailangan mong harapin ang katotohanan, no? And there's an inner cosmos. Now, there's a trauma and sin go deeper. No? To embrace the light first, acknowledge the dark, no? Ganun talaga, kailangan mong harapin, no? Ang madilim na part sa buhay mo. Kasi doon mo makikita ang magsisilbing liwanag, no? At yung mga taong makakasama mo sa kaliwanagan na yan. No? Hindi mo kailangan um, kumbaga matakot at mangamba sa lahat na nangyari sa buhay mo, bagkus magpasalamat ka kasi sinasala niya, no, yung mga bagay o mabubuti sa paligid mo na makakasama mo for good. So let's see what is the clarifying for a love situation. For clarifying for a love situation, represent what?
Representing with um tender bridge. Now, building con- connections with an empathy, gentleness, and kindness. So, see, kumbaga, ang tatahakin mo landasin ay parang tulay ng isang um, maayos at masagana at magandang um, kalalabasan. No? Ibig sabihin nito, yung tulay na dadaanan mo ay napakalinis at napakaayos at napakatibay. No? Ito ay um, punong-puno ng kaayusan, punong-puno ng kabaitan, punong-puno ng uh, mabubuting tao sa paligid mo. Kaya kailangan linisin mo, no, kung sino yung mga taong um, kumbaga negative, no, or either sumisira na eksena mo. Matuto kang um, harapin yan at matuto kang tanggalin sa buhay mo. And there's a clarifying for a life situation. Clarifying, there's something, guys, with um frost of stillness. Embrace the frost of stillness wherein calm of icy pause, reflective clarity is found. So see, ibig sabihin dito guys, no, parang naka-pause or parang nakahinto yung eksena na parang hindi gumagalaw. No, kailangan mo maging kalmado. No, matuto kang gamayan, pakiramdaman yung mga tao sa paligid mo kasi doon mo makikita at magre-reflect doon kung ano ba talaga yung um, magliliwanag sa eksena mo, kung sino yung mga taong totoo at hindi totoo. No, doon mo makikita kung gagalaw ba to, no, kikilos ba to, tutulong ba to, kumbaga, ito ba yung taong sasalba sa'yo sa eksena na to, doon mo makikita kung may gagawin siya o wala. So, let's see what is a yes or no pick a card. Let's watch this. So, kung nakapili ka na dito guys with a, uh, with a pick a card yes or no, no, ang unang makaka, pwede ka magtanong dito, no? Ang yes or no pick a card, pwede ka mag-question. So, mag-question ka na. No, anong nasa isip mong tanong, itanong mo na. No, and of course, pumili ka ng sagot dito, one, two, or three. Okay? Umpisa na natin with the number one. Wala tayong paligoy-ligoy pa kung sino yung nakapili ng number one, ito na yon. Number one represent what? And there's a yes. It's a good investment getting paid saving up. No? Kumbaga, tama yung decision mo. Tama yung ginawa mo. Na, na nagpundar ka, nag, nag-invest ka sa bagay na to. Ngayon, kumbaga, ito na yung kabayaran sa lahat ng ginawa mo. No? Number two. And there's a yes. No, make a splash deep dive flowing easy into your life, no? Kumbaga, mas dadaloy na, mas bibilis ang takbo nito, mas malalim pa sa inaakala mo na magdudulot ng magandang kapalaran para sa iyo. Number three, and this something gets with a yes again. Neatly tied up, secure, trustworthy connection. Ibig sabihin nito, mahigpit ang pagkakabigkis, no, mahigpit ang pagkakatali ng eksena na to na hindi nino man na ma- mabubuwag o matatanggal. Ibig sabihin, maganda at maayos ang inyong pagsasama at maayos ang inyong relasyon, koneksyon, no, sa mga taong nasa paligid mo. So guys, this is um Archangel Michael messages for the sign of Aries. So Aries, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate, kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapalisiksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see you the next video. Bye-bye and babush.